Oh, ilang araw pa lang ako nagwawalis.
Po, kuya.
Dahil umulan,
Po.
pakilinis ang mga windows sa garden.
Ah, si Gian ang inutusan.
Ay, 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 ay.
Matapos marinig ang hudyat ni Kuya, agad naging alisto ang accomplice ni Chrismar na si Andrea bago pa man makuhang lumabas ni Gian sa garden.
Kung hanapin mo yung rug.
Ano?
Yung rug.
Ano rug?
Yeah.
I don't think you really have to use any.
Si Ella mabilis na rin bumaka para matulungan si Andrea.
Sampay ko lang ito dito ah. Yeah, go, go.
Ito na.
Chrismar! Okay ka na?
Alam mo naman wala akong at...
Kutsara tsaka ano, baso.
Wala nga, wala nga.
Kutsara at baso.
Ito ba?
Dadalhin ko dito mamaya.
Ako mag-spray.
Tapos, turuan mo lang ako.
Nobody move ah. Naglilinis sila windows.
Okay ka naman dyan.
Yeah. Grabe si Kuya.
Maya-maya pa lumabas na si Gian para maglinis ng mga bintana.
Ganito pala feeling
Bawal kayo dito eh.
Hintayin ko na.
Hindi ma... Sige, tawagin lang kita.
Oh, sige.
Rest ka muna. Nobody move. Please. Thank you. There you go.
Parang nagtatampo ka pa.
Hello, Philippines, and hello, world! Thank you for watching Pinoy Big Brother. Stay connected and don't forget to subscribe to Pinoy Big Brother YouTube channel para maging updated sa latest happenings sa loob at labas ng bahay ni Kuya. And don't forget to like, comment, and share this video.